Isang guro sa San Esteban sa Ilocos Sur ang inireklamo matapos pagsasampalin umano ang isang estudyante. Ang kwento ng 11 taong gulang na mag-aaral. Nagalit sa kanya ang head teacher matapos siyang patunugin ang bell na hudyat ng tanghalian. Doon na raw siya sinampal sa magkabilang pisngi. Inamin naman ng guro na napagbuhatan niya ng kamay ang estudyante. Mali raw kasi ang pagpapatunog nito ng bell dahil hindi pa raw oras ng tanghalian noon. Hihintayin ng DepEd ang formal na reklamo ng mga magulang na estudyante bago sila magsagawa ng investigasyon.
Bao rin no basol da jobeng tepulan tayo lang kumamatiti han nga mangdiso kanya data hantay mo nga hantay mo mabaling nga mangdiso ito beng kay masapul na jay ko na tatinga masapul iti maximum tolerance.
No kas bagran anyaman ti nagkamalyak na anak yo, dumamdawatak iti naanay nga panang pasensya.